Yo, magandang gabi mga idol. Ikakarga ulit natin si 135 mga idol. Alaw Vera, Nueva Ecija. Contender siya sa SP2, SP3. Ayan. Motivate muna tayo bago natin siya ikarga. Sana maganda resulta niya bukas. Sa Taytay area tayo magkakarga ngayon. Bibidyo na lang. Sana makapagpaklak na maganda bukas. Ayan. Motivate lang konti. Pakita yung asawa. Ayan. Yan lang ginagawa ko. Simple lang. Pagka ikakarga, motivate ng konti. Ayan. So, abangan natin bukas mga idol ang lipad ni 135. Kung makakapag-overall ba o better luck next time. Salamat mga idol.
One eternity later.
Yo, magandang araw mga idol. Yun, yung mga magbibigay ako ng tips dun sa breeding, no, yung ginagawa ko lagi. Bali ako kasi pagka nag-breed ako, pinipili ko yung mga ibon ko talaga na nasubukan ko na. Mas dyan ako nagpo-focus ng maraming breed o painakay. Yung sa ano, yung sa mga palaspas lines ko, halos magkakamag-anak na yan. Full seed, magpinsan, maglola, magtiyuhin, gano'n na yung mga pairing ko. Doon ako sa kanila nakapokus talaga. Ayun, syempre unang-una, paghaharap-harapin ko na yan sila. Yan. Ito pinaka maititip ko sa inyo, no. Agahan niyo yung breeding niyo. Kung magbi-breed kayo ng South, mag-breed kayo ng mga December o January. I-set nyo na sila. Set nyo na sila. Ngayon, pakiramdaman nyo yung club nyo kung kailan sila maglalabas ng singsing. Yung pag sure ball na maglalabas na ng singsing ang club, dapat naka-ready na ibon nyo, naka-flash out na, purgado na, kondisyon na. Kondisyon na. Ngayon, mga December, I-condition nyo na sila, na flash na, na ano nyo na, na purga nyo na. Kung January mag-re-release na yung club nyo ng singsing, hugutin nyo na yung harang sa gitna. Kasi ako double cage eh. Harangin nyo yung sa gitna para pairing na kagad sila o magka-pair na sila, pagsasalpukin nyo na lang. Ayun no. Bakit ganun mas maaga? Mas lamang ang may edad mga idol, no? Mahirap makipagsapalaran sa young bird. Lalo pagka sobrang bata. YB pero may edad. Mahirap makipagsapalaran sa 6 months, 7 months, lumalaban ng MacArthur o lumalaban ng long distance. Medyo suntok sa buwan o mahirap. May mga nakakalusot pero mas maganda pagka medyo mature ang ibon. Unang-una, magagawa mo lahat ng gusto mo. Madaling itos. Kasi hindi na sila mapapansin nyo sa tos pag ang mga may edad, konting ikot lang, diretso na eh. Ang young bird kasi talagang paikot-ikot kahit ilang beses pang itos yan. Pagka ano, iikot at iikot yan. Hindi katulad na may mga edad na o may mga advanced na yung breed. Madali na silang turuan, madali silang disiplinahin. Lalong-lalo na sa mga long distance, kailangan natin ng motivations. So mas madali sila. Madali silang paitlogin, madali silang parisan. Yun, mas makakatulong kasi yun sa long distance, no? Kaya kailangan, ako, yun ang ano ko. Yun yung maisasabi ko sa inyo na, maititip ko sa inyo na gawin nyo. Mag-breed kayo ng mas maaga. Dapat lumalaban ang ibon nyo ng MacArthur o Tacloban, siguro nasa 11 to 1, 11 months o 1 year pataas. Yun, mas mainam, mas may edad. Mas madali nyo magagawa lahat. Ayun lang sa flashing. Ako, unuuna ko kasi talaga, hindi lang basta nagpa-flash ako, nagpa-flash. Kinokondisyon ko din sila, pinapakain ko ng maayos, tsaka ako ngayon pupurgahin. After ko magpurga, tsaka ako nagpa-flashing. Ang flashing na ginagamit ko, yung 4-in-1. Kasi mabilis lang siya, 1 week lang, 3 to 5 days lang, tapos na. Lahat yun, nandun eh. Yung upper, lower, kanker, andyan na sa kanya, sa 4-in-1 na. Ayun, ang ginagamit ko naman pang purga, in and out. Kung gusto niyo naman ng tipid, pwede rin ng Vermex 4. Hatiin nyo lang sa gitna. Ayun, kondisyon nyo na maigi ibon nyo, dapat maganda yung digestion, maganda na yung balahibo, hindi lugon. Huwag kayo magbibreed ng lugon, mga idol, no?
Ilang beses ko nang nasubukan o nagawa na minsan lugon, nagtry ako, sobrang hina ng ibon. Kung hindi sakitin, minsan isa lang binubuhay, isa lang binubuhay, sakitin pa. Ayun, iwasan niyo yun. Kailangan ready ready. One clutch, two clutch, tama na. Muna, break nyo ulit ng konti. Kung gusto nyo pang dagdagan yung breed na yon, pahinga nyo lang kahit mga 1 to 2 weeks. I-break nyo lang, tapos balik ulit. Balik nyo ulit sila. Kung gusto nyo i-flush, pwede rin. Para mas mawala pa nila yung mga bakterya sa katawan na nasa ibon. Bakit tayo nagpa-flush? Ayan, matanong natin, bakit tayo nagpa-flush? Magpa-flush tayo para yung mga sakit na nandun sa ibon o mga bakterya na nandun sa breeder nyo, eh ma-flush out lahat. Hindi nila maipasa sa inakay na susubuan nila o mabubuhay nila. Yun ang ano natin, kaya tayo nagpa-flush out, tsaka tayo nagpupurga. Lilinisin natin. Cleansing, flushing, lilinisin natin ang ibon para kahit papano hindi nila maipasa yung mga hindi dapat maipasa sa inakay. At yung mga inakay natin eh lumaki na healthy at malalakas. Ayun lang, wag ano, pagka mga ganun laban, mga long distance, mas focus kayo dun sa mga ibon nyo na alam nyo na dumudulo o yung may dugo talaga ng dumudulo. Ayan. Wag na tayo magbaka sakali kasi yung baka sakali natin, ano yan eh, gumagastos tayo eh. Ito nabili ko sa ganito, baka lang. Ito nabili ko kay ganyan, baka lang. Hindi natin alam yung bloodlines. Huwag ganun. Huwag na tayong magbaka sakali. Doon na tayo sa mga siguradong bloodlines natin na nasubukan na nating dumulo, nakapagpa-finisher tayo, doon tayo. Kesa doon sa mga hindi natin siguradong bloodlines. Ayun lang. Syempre, pag nag-iitlog, ilang linggo ba? Ayan, sige, 15 to 17 days. Mag-iitlog yan. Mapipisa yan ng 15 to 17 days. Piliin nyo hanggat maaari yung itlog, makinis o malinis. Hindi yung ano, parang maraming bato-bato. Huwag yung gano'n, no? Ulitin nyo, ulitin nyo. Kailangan dyan pa lang sa breeding maging maselan tayo kasi dyan nag-uumpisa po ang lahat. Dyan nag-uumpisa lahat ng gagawin natin sa buong magiging karera natin. Hindi tayo pwedeng pwede na to, okay na to, hindi pwede. Kailangan sure. Sure tayo sa breeding natin. Naka-ready lahat ng supplements na gagamitin natin para maibigay natin sa lahat ng breeder natin na Kailangan nila para sa mga inakay. Siyempre, hindi mawawala dyan yung grits. Yan, yung mga calcium. Maganda yung grits. Multivitamins na pula-puti. Yan, maganda. Sabayan nyo ng digestion. Yan. Maganda yan. B22 powder, maganda rin. Magbigay din kayo ng brewer cheese para sa mga balahibo. Nakakatulong din siya eh. May protina din yun. Cod liver, magbigay tayo. Magbigay tayo ng cod liver. Kung meron namang cod liver na konti lang ibon nyo, bili lang kayo nung nasa gel na cod liver. Pag may inakay, subuan nyo nun. Para maganda yung tubo ng balahibo niya. Ayan. Siyempre, ano ba kailangan ng mga ibon? Ng mga inakay? Siyempre yan, yung mga calcium, multivitamins, supportahan pa din natin. Ako kasi di talaga nawawala yung herbal sa akin kahit sa mga inakay. Sanay na sanay talaga sila dyan. Lalo yung malunggay, yan. Binibigay ko talaga yan. Siyempre, electrolytes, magbibigay din tayo sa mga breeder natin. At yung mga nagbibigay ng high protein, okay din yon. Okay din yun, no? Nakakatulong din sa inakay at mas nakakatulong lalo dun sa breeder. Kasi, hindi basta-basta malalaspag yung breeder mo kapag may tumutulong ng protina sa pagbe-breed mo. Magandang pellet na ginagamit, Bio 800 at saka Wingmaster Breeder Mix. Yung sa Wingmaster na breeder mix. Wag masyadong madami. Konti-konti lang ang bigay natin nun. Kasi kapag ka sobrang dami bigay tayo ng mga Integra, ganyan, GMP3, pag may nagbigay tayo ng mga ganyan sobrang dami, mapapansin nyo, oo, lolobo yan. Lalaki inakay nyo. Pero, pag yan eh, flyer nyo na, mapapansin nyo, ampaw yung laki ng ibon nyo. Malambot, tsaka hindi yung sukat na gusto mo. Iba pa rin talaga yung mix o yung mga seeds na binibigay natin. Iba pa rin ang may bibigay na benefits nun. Kailangan mas marami yon. Dagdag kayo ng SAP, mas marami talaga dapat yung ganun. Huwag yun sa mga ano, yung mga synthetic. Kumbaga sa ano eh, ready to eat na ano na protina o na mga pellet. Huwag masyado sa ganun. Iba pa rin yung seeds. Magbigay lang kayo konti. Pwede naman, magbigay lang kayo ng konti. At syempre, alagaan nyo yung digestion araw-araw o every other day. Ako kasi every other day, sinusuportahan ko lang ng pula-puti yan. Tsaka Victory Pills. Palitan yan. Tuwing gabi. Ako nagbibigay tuwing gabi. Para mas ma-digest nila na maayos. Ayun lang, sana may natutunan kayo sa breeding. At ang pag-check sa inakay, kung talagang quality na, dapat pag hinipo nyo yung inakay nyo na medyo ilalabas nyo na, o aalisin nyo na sa magulang, dapat yung inakay lumalaban. O yung mahirap hawakan. Yan. Ganun dapat. Huwag yung parang pag hinawakan nyo, eh wala lang. Parang hindi nyo ramdam yung puwersa. Hindi katulad nung pag hinawakan nyo ibang mga inakay nyo na may puwersa. Yan, maganda yan.
Maganda yung outcome ng lakas ng mga ibon. Ayun, susunod, magtuturo tayo ng mga konting tips sa inyo. Sana may natutunan kayo sa breeding style. Ayun, tutukan nyo yung mga magagaling nyo sa loop nyo o yung mga subukan nyo na. Pwede rin kayo magsubok pero mas bigyan nyo ng priority yung mga nasubukan nyo na na linyada. Sabi ko nga, kung meron kayong kinuha sa ibang loop na champion, pag dinalas nyo sa loop nyo yan, test bird pa rin yan. Kaya doon tayo pumokus. Kung may makuha tayong magaling, mas maganda. Pero mas pumokus tayo doon sa mga subok na subok na nating linyada. Para sa mga newbie, syempre, no choice, magsusubok talaga kayo. Ayun. Mag-breed lang kayo. Sabi nga, collect and collect, then select. Pag napili nyo na, o di doon na kayo mag-focus. Ayun. Huwag masyadong madami. Atleta mga ibon natin, i-build natin sila ng ganon. Huwag tayong mag collector. Kung talagang gusto mo ng karera, gusto mo ng laban, gusto mo ng mapalaban na maganda, doon ka sa mga subok na. Huwag doon sa mga nagko-collect ka, talagang sobrang gastos. Pero kung talagang nakakaluwag ka o kailangan gusto mo yung ganon, edi go lang. Para lang dun sa mga mahihina o mahihina ang budget o kulang sa budget na tulad ko, na mahina din ako sa budget. Kaya doon lang ako sa kaya kong alagaan, kaya kong pukusan. Ayun, salamat. Sana may natutunan kayo ulit sa akin. Subscribe niyo lang yung YouTube channel ko, suportahan niyo yung reels ko. Susur ko na may matututunan kayo sa akin bawat views nyo. Salamat mga idol. Ingat kayo lagi. God bless. Good luck sa karera. Focus lang. Toss lang tayo ng toss. Yan. Huwag natin kakalimutan yan. Toss ng toss para lumakas sa mga ibon natin. Salamat. God bless po sa inyo lahat. Ibon, sticker number, bar number, 304 31 35. 304 31 35. Ito ibon. Kakakawalan. Shout out Team Kengkoy. Shout out Angas ng Pinas, Danny Miner. Shout out sa'yo. 135. Magandang gabi mga idol. Ready ulit natin si 135 para sa training bukas sa Nueva Ecija. Ayan. Bali, successful na naman ang karera niya. Pasok siya sa overall. Central pooling sa 100, first siya. First din siya sa tag team. First siya sa sidebet 100, sidebet 200, sidebet 500, T50, second siya sa T100, area Pasig.
Ayan, pasok din sa overall si 135. Sana hanggang SP3 makapasok sa overall. Ayan siya. Ready na siya mga idol para mamaya sa loading sa Taytay. Salamat! Maraming salamat mga idol. Please like and share my YouTube channel and my reels. Lagi nating tatandaan, ibon lang ang magkakalaban, lahat tayo magkakaibigan. Respeto natin ang bawat isa, respeto din natin ang bawat sistema. Peace!